Hello friends, Lilibeth Hong, South Korea, salute! Teka lang friends ha, papakita ako sa inyo. Teka lang. <laughs> Pakita ko lang sa asawa ko. Friends, may natuwa doon. Puntahan natin, bumalik. <laughs> Sismosa to. Bumalik ako, ipakita ko lang sa inyo, ha, teka lang. Ang ganda ng panahon. Hindi ko alam kung paano siya na. This is, oh my gosh! Makiusisa tayo, friends, kasi lugar ko to eh. Titingnan natin kung paano siya natuwa doon. Na-disgrace siya ba? Car accident. Yan natin ah. Malapit lang to. Sa lugar namin to, ito ang daanan ko araw-araw. Eh, kaya friends, pag ano, bilisan natin. <laughs> Bilisan mo, Lili. Kaya friends, pag ano, pag winter, pag maraming snow, ngayon, winter ngayon ano, December 7 na yata ngayon. Tama ba ako? Oo, kasi Sabado ngayon eh. Sabado ngayon. <clears throat> Kaya pag winter, friends, pag ang daming snow, pag ang daming snow, ayaw ko talagang ano, pumuesto dyan sa gilid-gilid. Kasi ma-shoot calling ka talaga eh. Tingnan mo siya. Teka, sandali lang ah. <laughs> Wala pa isang minuto, nandun na tayo eh. Saglit lang to, wala pang 3 minutes. <laughs> Meron pa ba tayong memories? Memory? May pulis nakita ko eh. Ipakita ko sa asawa ko. Kasi dadaan siya dito mamaya eh. Ay, may car naman sa likod. Nak ng tinapa. Ish. <laughs> Nais ka ngayon. Teka lang, pwede ba dito? Teka lang. Dito tayo. Gumilid tayo dito. Kunwari, wala tayong alam. <laughs> Para makuhanan natin ano. Picturean natin, no. Shocking. Teka lang. Ayan oh, na-shoot cooling siya dyan, oh. Picturean natin. Kanino ko, sino kayang may-ari nito? Picture natin. Shit. Buhay pa ba kayo? Ayun, nakita nyo? Na-shoot cooling siya doon! Oh my gosh! Come on. <laughs> Na-shoot cooling siya doon! Oh my gosh! Wala pa 3 minutes. Talagang bumalik ako kasi nakita ko eh. My gosh! Very scary! Paano siya na-shoot cooling doon? Eh, wala namang snow. Maganda naman panahon, di ba? Nakita nyo? Saan ba tayo mag-U-turn? <laughs> Saan ba tayo mag-U-turn? Nak ng tinapa. Meron bang may U-turn nandito? Yan lang ah.
Kunwari, papasok tayo dito sa... <coughs> Ikaw kasi, Lily, nakarating ka na eh. Pasok tayo dito. Tapos mag-U-turn tayo mamaya. Bye-bye! Pwede ba pumasok dito? Ano bang lugar? <laughs> Nakikina po. Wala bang car dyan? Ay! Ay, pwede mag-U-turn dito. <laughs> Wala pa akong make-up. Kasi, <laughs> nakapasok. Oh, walang hiya ka talaga, Lily. Bye-bye! South Korea, salute! Bye-bye! Stay healthy and very strong. Ingat kayo, ah! Ingat kayo sa pag-drive. Okay. Bye-bye.